Kanangyari mga boss, ah, tingnan nyo naman ho ang nangyari din sa aking rim. Ay bihak ho eh, ay. Ari ho ay nangyari sa Taguig. Nang ako ho ay nananakbo, ay bigla na nga lang ho nangalas ang aking mga rayos. Ay di ako hihinto. Nakaw, nung makita ko ho ah, ay biak na pala ang aking rim sa unahan. Kagal nga na nga lang ho, ay ako na may minabili agad din ng mags na may kasama na rin nga hong gulong. Ay sadya naman pala hong delikado ang ganitong nakarim. Kaya nga ho simula ngayon ay tinaga ko na sa bato. Sadyang ako ho'y hindi na magre-rim set.
Six and a half hours later.
At ito na nga mga boss, nakabili na tayo ng rim set at saka bumili na rin tayo ng J R P flat seat.
What?
Flashback.
Ay siya, binabawi ko na ho ang sinabi kong hindi na ako magre-rim set. <laughs> Ay sadya naman hong nakakaingit ng ibang motor eh. Ay sadyang paghilig ko ay hilig talaga.
Ayan mga boss, at nandito nga ho tayo sa vulcanizing shop at pinapakabit natin yung gulong para sa nabili nating rim set. Ari nga ho at ipinaggupit pa ako ni kuya ng pansapi at nang hindi daw matundos ng dulo ng rayos ang aking interior.
Nice.
At nang matapos ay kinabit na nga ho ang gulong na panglikod at isinunod na din ang pangharap. At maya-maya pa nga ho ay napansin ko na na may mga nagdadatingan na. Sunod-sunod na ho ang customer na dumadating dito. Mayroon ng van at mayroon na din hong Fortuner at mayroon pa hong isang L three sa likod. Grabe pala ho ang vulcanizing shop na ito. Talaga pala hong ito ay busy-busy sa bawat araw. Buti na lang ho at are, mayroon palang isang kasama pa din si kuya. At siya nga ang gumagawa ng para sa mga sasakyan. Ari naman hong isa din eh, nakasama nila ay wala naman hong ginawa kundi mag-aduba. <laughs> Biro lang ho, baka kayo magalit sa akin. At ari nga ho, hinahanginan na. Ay sadya naman ho ako'y excited na excited na. Gustong gusto ko na nga hong makauwi at nang maikabit na.
Two thousand years later.
So ito na mga boss, simulan na nating ikabit yung ating rim set. Uh, natanggal ko na yung sa harapan.
Sana all.
At ayan, okay na mga boss yung harapan. Ito walang kasabit-sabit, hindi pigil yung takbo.
Paano masabi?
So doon naman tayo sa likod.
At ito na mga boss, nabaklas ko na yung gulong. Ililipat naman natin yung, ito yung goma na to. Tapos, ayan, syempre yung sprocket. Tapos tong disc brake. Lipat natin dito sa ating rim set.
Nine.
Naikabit ko na yung disc plate tsaka yung uh, sprocket. At ngayon naman, ikakabit na natin siya sa swing arm.
Oh my God!
Okay na din itong sa likod mga boss. Ito. Uh, maganda rin naman yung play niya. Hindi rin siya kapit.
Pwede na!
So ayan. Tapos ngayon naman, ang ikakabit naman natin ay yung J R P flat seat. At ito na nga mga boss, naikabit na rin natin yung ating J R P flat seat. So ito na yung kinalabasan
Ang galing! Ang galing!
ng ating Raider one fifty. Yes! Dagdag forma na naman po sa ating Raider. Masaya na naman ang ating motor at butas na naman ang ating bulsa. <laughs> Pero okay lang, at least satisfied tayo sa kinalabasan ng ating motor. Dahil sa ating mga nagmomotor, alam naman natin ito yung nagpapasaya sa atin.